Hello guys, uh, si Iro po ito. Uh, siguro, ano, deserve ko rin mag-ex, um, deserve ko na ibigay sa inyo yung reason bakit ilang buwan po hindi po ako nakapag-upload ng video. After po ng mga last, after ng last video kasi po, um, nagkaroon po ako ng on and off na sakit. Um, then, because of the change of weather. Alam niyo naman po, nasa Benguet na po ako ngayon. I was, um, nakatira po ako noon sa Puguis, sa La Trinidad. So, on and off po yung sakit ko. So, yung time na magre-record po ako, pinipili ko pong mas matulog muna. Pinipili ko po na magpahinga. Um, kasi mag-isa lang din po ako noon sa bahay. <clears throat> Now, nung naging okay naman na po yung pakiramdam ko, um, sumunod naman po ng coming December is naglipat po ako. So, from La Trinidad, Benguet, nandito na po ako sa Baguio City, um, nakatira. Unfortunately, wala pang ilang araw ng pagkalipat namin ng bahay, nawala naman po yung tatay ko. He passed away noong December thirteen. I have no choice po kung hindi bumaba um, from Baguio to San Juan. Kung saan po kami, doon ako pinanganak, doon din ako halos lumaki until sa mga high school days ko po. And for more than, for a week, um, ako po yung naiwan doon sa lamay. Uh, yung pere, yung mom ko po, yung mga kapatid ko, sila po yung mostly um, naglalakad ng mga kailangan lakarin. But I opted ako po yung magstay. Then, it took some time po bago ako naka-move forward. Actually, hindi eh. Sabi nga nila eh. Kasi bago ko bumaba nun, dumaan ako sa isang friend ko. Sabi, tinanong ko siya, kasi wala na rin yung tatay niya eh. Sabi ko, paano ka naka-move on sa pagkawala ng tatay mo? Sabi niya, you never move on, Aero. Natututo ka lang mabuhay na wala na sila. Natututo ka na lang mabuhay na part na sila ng memories mo. Hinintay ko sana forty days um, bago ko mag-record ulit para bilang respeto kay Papa. Pero hindi pala madali. Hindi madali na i-handle mo yon. Especially may mga nanggugulo. Yes, may drama din sa family namin. Especially may mga outsiders na nanggugulo.
And it pains po. Masakit. And the finan-, hindi lang yung loss yung binideal ko that time eh. The financial pressure din po. Then, andoon yung mga kailangan mong gawin. The whole nine yards. Then, andun yung part pa na you need to be, you need to choose to be, ay, kailangan ko piliin maging malakas. Kasi, ako yung, ako yung last card. Ako yung last resort ng mga tao. And unfortunately, I don't have my, I don't have anyone as my last resort. So I created this video para magkaroon kayo ng idea. Yes, I am strong. Pero I'm also human. Sa mga nagstay, um, those who are still there, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko alam pa paano magpapasalamat for all the support, lahat po ng pagmamahal na binigay nyo. Sobrang thankful po ako doon. To my father, pa hindi naman, hindi naman maging maganda yung history natin dalawa. At some point, we became civil. I just hope wherever you are right now pa, you are at peace and rest in the assurance akong tatapos ng mga kailangan mong tapusin. Sa mga sa mga members, rest assured, I will uphold yung responsibility ko sa inyo as members. The weekly horoscope and the, the extended readings, itutuloy ko po siya. I will find ways po para makuha ko po yung tiwala nyo at makuha ko po yung full support nyo po. Maraming salamat po sa inyo. In the next few days, I'll be uploading videos after videos. Yun lang masasabi ko po. So maraming salamat. And my words po, God bless, Namaste, Hare Krishna, and blessed be. At naway magkita po tayo soon. Mula po ngayon dito sa Dominican Hill, Baguio City, have a great day and I'll see you very soon po. Thank you.